Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Kaya tayo naman bilang Pilipino, tumatanaw tayo ng utang na loob. Isang kultura at kustumbre na kakaiba sa buong mundo. In fact, ang pagbayad ng utang na loob habang buhay. Tama ba? Walang katapusan. Sa totoo lamang. Dahil meron naman din akong utang na loob sa taong bayan eh. Tama ba? Kundi dahil sa Diyos at sa inyo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. O masama bang dinggin ko yung panawagan ng tao? Kahit saan ako magpunta, ano sabi ng tao? Bumalik ka na. Bumalik ka na. Eh bakit naghahanap ang tao ng iba? Nandiyan dyan na kayo eh. Ngayon, kung pinagbuti ninyo, pwede kayong matulog ng mahimbing. Hindi maghahanap ang tao ng iba. Tama, mali? Eh ba't kayo nangangamba? Wow! Oo, oo. Hindi, di ba? Tulong-tulong na nga kayo eh. Meron ka pang papwede-pwede. Ngayon, hindi na pwede. Na? Pwede? Hindi na. Siyempre lang. Hindi, ano lang, real talk. Oh. Masama ba naman na lingunin ko kayo? Eh, sa totoo, pahinga na ako eh. Sa totoo lang po. Kasi inaasahan ko, itutuloy na lang nila. Eh, lagi ko naman silang kasama eh. Hindi ko sila pinagkaitan ng kaalaman. Hindi ko sila pinagkaitan ng pagkakataon. Lagi ko sila kasama. Palakpak nga sila ng palakpak sa likod ko nung araw eh. Ah, galing ni YORME. Galing ni YORME. Ngayon ako na pinakamasama. Wow! So kung ako ay mali, mali sa pamamalakad, kulang sa pamamalakad, ha? At lahat ng ginawa ko ay masama, edi masama din kayo. Kasama kayo nung ginawa ko yun eh. Tama ba? Damay-damay na. Correct. Eh sabi niyo masama eh. Eh pero, nalingat lang ako ng kaunti. Binago-bago na nila sistema. O tingnan niyo, una, una natin pag-usapan. Taas ang kamay ng mga paborito ko, mga senior citizen. Alam na alam nyo, kayo yun ano. Mga nanay ko, tatay ko, lolo't lola ko. Tingnan po ninyo. Kakasaglit lang akong nalingat eh. E totoo ba na kapag ka payout at wala ka sa araw ng payout, hindi mo na makukuha yung mga nakaraan mo?
Oo. Eh, nung araw, ano yan eh? Retroactive eh. Di ba nung araw, sabi ko, oh, mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko, pumanatag kayo. Pag hindi nyo nakuha sa araw ng payout dahil kayo may sakit o kayo'y wala sa barangay, maglulubi-lubi tayo. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Di ba? Ibig sabihin, simula Enero hanggang Nobyembre, hindi mo nakuha. Disyembre, makukuha mo anim na bulig. Kasi five hundred times twelve, six thousand. Kung dalawa kayo, dose mil. Kung tatlo kayo senior, eighteen mil. Pasko ninyo, siksik liglig at umaapaw pa. Di ba ganun ang sistema ng araw? Eh bakit nila kailangan ipagdamot? Kakakarampot na nga lang yun eh. Maling anda lang yun eh.
Nasa bunganga ng buhaya, Mayor.
Oo. Limanda. Sa totoo, itinatangos na lang ng ilong ng matanda yun eh. Pag nakuha niya yung ano, payout, anong gagawin ng senior citizen? Apo, apo, halika. Pasyal tayo sa Jollibee. Oo. Eh, sasabihin niya, apo, may pera ka lang? Meron. Binigyan ako ni YORME, maling anda. Anak, anak, bili mo nga ako ng losartan. Nay, wala tayong pera. Huwag kang mag-alala, may maling anda ako kay YORME. Yun na lang yun eh. Kaya ko naman yung ginagawa. Bakit may birthday cake, may insure, may regalo sa Pasko, may pensyon. Bakit? Kasi, konti na lang ang birthday nila eh. Konti na lang. Real talk naman tayo. Una-una lang yan eh. Tatanda din naman kayo eh. Tama ba? Pero doon man lang, maiparamdam ko sa hinaba-haba ng panahon ng pamumuhay nila sa lungsod ng Maynila. Ngayon lang sila nagkaroon ng gobyerno na sila'y pinapahalagaan at pinagmamalasakitan. Yang mga lolo at lola natin. Ngayon, pagdadamot mo pa, limandaan lang. Ano gagawin ng senior? Araw-araw na sa barangay hall? Mag-aabang? O, pagising sa umaga ng senior, anong gagawin? Chairman, kumusta na? Alaws pa. Bukas, gising ulit yung senior. O, punta na naman sa barangay. Chairman, baka naman. Wala pa, nay. Alaws pa. Eh, yung lola, tinawagan ng apo. Lola, pasyal ka naman dito sa Cavite. Pasyal ka naman dito sa Bulacan. Namimiss ka na namin. Nagbakasyon yung lola. O, after two days, umuwi ng Manila. Dumiretso ulit sa barangay. Chairman, ano? Naku, nay, kahapon nagkabigayan, wala ka.
O, kita mo, ang dami nakaka-relate ah. Di ba, bakit kailangan baguhin yung batas? Gumagana naman na eh. Gumagana naman, nandiyan naman na yung pera. Sa totoo, dati wala yan eh. Ang hiningi lang sa akin ng senior citizen noong two thousand nineteen, birthday cake. Kasi naiingit sila sa Makati na kapag ka birthday ng mga senior sa Makati, may cake. O sabi ko, sige, pumanatag kayo. O nung manalo tayo, ano ginawa natin? Nagkaroon ng cake ang senior citizen. Ngayon, ano? Cake.
sixty-one ako, wala akong cake.
Ha? Cupcake. Pati size.
Chocolate, mocha.
Oh, hindi na chocolate.
Hindi na chocolate.
Hindi, kaya nga sabi ko, itutuloy mo na lang. Bakit binago mo pa? Sa totoo ba kapag hindi ka na botante, wala ka na rin pensyon? Tinatanggal na nila? Bakit? Dahil wala nang bilang? Dahil wala nang boto? O sige, titingnan natin ha. Tatanggalin ko yung mga lolo't lola ko. Kayo na mga anak na nandito. Anong mararamdaman ninyo? Nakahirapi sa karamdaman yung nanay ninyo, tatay ninyo. Anim na taon. O, siyempre, anim na taon, hindi na nakakaboto. Tama, mali? O, kung may sakit, wala nang bilang, wala nang pensyon. Wow! Eh, parang may mali eh. Bakit mo kailangan ipagdamot? O sige, hindi natin binigay. Ang tawag nila sa Ingles, forfeited. Sosyal. O,